Hello, Philippines! <laughs> Hello, world! <laughs> Salta ka, hindi ako mag-voice over.
Hi guys!
<laughs> Natamad ako mag-voice over.
Kakain na kami na case Kuya J.
Hmm? <laughs> Bilisan mo. Puro kami salita. Andito kami sa S M. <laughs> Hmm. Saan? Saan tayo kakain?
Ku- Kuya J. Kuya J.
<laughs>
Kala ko kay kay J.
Naggutom na kaming dalawa. Naghahanap na kami ng makakainan. Saan kaya kami kakain? Si Kuya Jace ngayon at naghahanap ng makakain. So, tingin tayo. O, di ba? Napagkasarap-sarap. Ay, bongga. Hmm. Ito, masarap ito. Kaya lang, bongga rin ang presyo. Hmm. Oh, yan, sarap. Oh, di ba? Oh. Sige, tingin-tingin. Pero ito, try ni Maron. Itong scallop. Oh, ayan ang bata habang inaantay namin ang aming kakainin. Kuya J Restaurant. Huh?
Hmm.
Ay. <laughs> Kakaloka ang bata.
Hmm.
Walang magawa.
Nanonood ako guys.
Inom siya, inom siya ng tubig. Napakabusog na. Oh. Mamaya ko konti na makakain. Gutom na gutom na ako. <laughs> Tagal. Kaloka. <laughs>
Hmm.
Ang scallop. Lasa. Ang lasa? <laughs> Sarap. <laughs> In order. Sinigang ng bangus, oh. Nakakaloka ata. Sinigang na bangus. At ang kanilang half chicken.
Kain na tayo.
Tapos, apat na rice. Kasi gutom na gutom na kami ni Maron. Sige. <laughs> Kumuha ka na. Ang kanilang sinigang.
Sinigang.
Grabe asim. Nakakaloka. Nakakaloka yung asim nito. Ah, sakit sa sikmura. <laughs> Hmm, okay, lapang. Scallop sila masarap. Um, Puro siya cheese. Oh, cheese. Pero yung sinigang na belly nila na bangus, sobrang asim. <laughs> Kakaloka. Sakit-sakit sa sikmura. Ayan, kain. <laughs> Ito po. <laughs> Mm. Sakit sa sikmura yung ano, sinigang. Sobrang asim. Ano? Mm. Mamaros na kaming kumain. Busog na busog ang bata. Uh, walk kami. Para pambababa ng kinain at busog na busog kami. <laughs> Ano bibili mo dyan?
Coke float.
Ano?
Coke float. Mac float yan.
<laughs> Ha?
Kunin ko.
Hindi ko alam kung magkano. Bili daw ng Coke sa bata na to. Per pila, oh. Ang bahala ka. <laughs> Bye! Pauwi na kami.